Express Balita alas 12. Express Balita alas 12. 30 minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabar Zone. Express Balita alas 12. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12 imedya ng tanghali. Lunes hanggang Bernes sa nag-isang DZJV 14.5A Radio Calabar Zone. Mga kaganapang nakalap ngayon, mga nagpapagang balita sa loob at labas ng Calabarzon ihahatid sa inyo ni Daniel Castro, ang inyong tagapagbalita. Daniel, Daniel Castro, Castro. Oras labing isang minuto, makalipas alas 12 ng tanghali. Magandang tanghali Calabarzon, Zone, Gavide, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay ados sa buwan ng Desyembre 2025, araw po ng Martes, at ito ang Express Balita alas 12. Para sa mga tambong na balita ngayong tanghali, National Historical Commission at pamalang panalawigan ng Quezon nagbukas ng historical marker para kay Manuel L. Quezon sa Lucena City. Samantala, First Regional Indigenous People Summit ng DA Calabarzon naghatid po ng pag-asa para sa mga IP communities. Kapita Representative Kiko Barzaga pinatawa ng anim na pong araw na suspension ng House Ethics Committee at Police Regional Office 4A pinarangalan ang CDM contingent sa maayos at payapang trilyon peso march. Para sa detalye po natin mga balita, ako po lingkod Daniel Castro. Mga kakaibigan, inilunsad ho ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP kasama ang pamalang panalawigan ng Quezon ng bagong historical marker para kay Manuel L. Quezon na pangalawang pangulo ng Pilipinas sa Provincial Capital Ground sa Lucena City. Ayon naman kay NHCP Executive Director Carminda Arevalo, Parangalan para sa ahensya ang manguna sa seremonya at ang marker ay nagsisilbing simbolo naman ng pag-asa, respeto at pagkakaisa ng mga Pilipino sa kanilang hangarin para sa kalayaan. Sa paglalagay ng marker, naglagay din po ng bulaklak at nagtanim ng mga punla ng mulave sa paligid po bilang simbolo ng tibay at katatagan. Alinsunod yan sa pahayag ni Quezon na nais niyang maging matatag at matibay ang mga Pilipino. Samantala, ito ang kauna-unahang NHCP marker para kay Quezon sa probinsya sa loob po ng halos 38 taon na naglalayong kilalani ng makasaysayang ambag ng dating Pangulo at itaguyod naman ang kamalayan sa kasaysayan sa susunod na henerasyon. Samantala, nananatiling pangunahing kontributor ang Laguna sa paglago ng industriya sa bansa ayon yan sa Provincial Product Accounts ng Philippine Statistics Authority o PSA. Noong 2024, nag-ambag Laguna ng 639.15 billion pesos sa gross value added o GVA ng industriya o 9.9% sa kabuang GVA, bahagyang bumaba mula sa 10.1% noong 2023. Kasama rin sa top 3 ng Calabarzon ng Cavite at Batangas na mayroong 375.91 billion o 5.8%. Samantala, umabot po ng 6.47 trilyon pesos ang kabuang GVA ng industriya ng Pilipinas na nagpapakita po ng 5.6% na paglago mula sa 6.13 trilyon pesos noong 2023. Alas 12.14 ng tanghali, Lumahok ang 62 katutubo mula sa Rizal at Quezon sa kauna-unahang Regional Indigenous People o IP Summit na inorganisa ng Department of Agriculture 4A Calabarzon program para yan sa Lucena City ginanap sa Tebang Lakas at Kaunlaran ng Katutubo Pagsulong ng Kabuhayan sa Agrikultura sa Bisa ng Pagkakaisa at Suporta. Pinagtutuon po ng Porang Summit ang mas maayos na pamamahala ng lupang ninuno. Magpapalakas po ng boses ng IP sa lokal na pamahalaan at pagpataguyod ng pangmatagalang kaunaran sa agrikultura, negosyo, kalikasan at ipapang programang panlipunan. Binigyan din naman ni Honorable Telma Aumentado, Provincial Indigenous Peoples Mandatory Representative ng Quezon, ang kahalagahan po na may parating ang pagpapahalaga sa IP communities sa mga pangunahing ahensya ng gobyerno. Ayon kay Gilbert Lopez, isang kabataang IP mula Rizal, inspirasyon para sa kanilang paghilala at suporta na nagbubukas ng pag-asa para sa mas matatag na boses at kultura ng kabataang katutubo. Mga kaibigan, pinatawan ho ng anim na pong araw na suspensyon ng Ethics Committee ng House of Representatives si Cavite 4th District Representative Francisco Kiko Barzaga dahil yan sa umano'y nakapipinsalang social media post laban sa reputasyon ng Kamara. Inaprobahan ito ng uh, komite sa boto na 249 pabor, lima ang laban at labing isa naman ang abstain. Hindi sumangayon sa si Batangas uh, First District Representative Leandro Leviste na iginiit na minadali ang desisyon at nakatuon lamang kay Barzaga. Samantalang may iba pang mas seryosong isyo sa Kamara na hindi iniimbestigahan. Anya ipinapakita ng Kongreso na tila normal na ang kaugnayan ng ilang miyembro sa malalaking katiwalian habang inuuna naman ang kaso ni Barzaga. Samantala mga kaibigan, pinuri ho ni Regional Director Police Brigadier General Paul Kenneth T. Lucas ang dedikasyon at profesionalismo ng 2030 na mga Civil Disturbance Management o CDM contingents ng pro calabarzon matapos na matagumpay na at payapa na may katuparan ng Trillion Peso March noong November 30 sa Maynila bilang pagdiriwang ho ng Bonifacio Day. Ayon kay Brigadier General Lucas, sa kabila po ng libo-libong kalahok, walang malalaking insidente ang naitala. Patunay po sa kausayan at kahandaan ng CDM personnel na sinuportahan naman ng Reactionary Standby Support Forces at iba pang unit ng kapulisan. Samantala, maayos po na kinalabasan ng rally ay bunga ho epektibong koordinasyon sa pagitan ng mga tagapagpatupad ng batas, lokal na pamahalaan, organizers at ng komunidad. Alas 12.17 na, na ho ng tanghali. Mga kaibigan, opisyal na hong sinimula ng Walter Mart ang kapaskuhan sa pamamagitan ng Christmas tree lighting ceremonies sa mga piling mall nito, kabilang po ang sa Makiling at San Jose. Nagtipon ang mga pamilya, kaibigan at kasamahan sa komunidad upang masilayan ang pagbibigay liwanag sa malalaking Christmas tree bilang pagsalubong sa tamang o sa temang ang sarap ng Pasko sa Walter Mart. Kasabay nito, ipinagpatuli po ng Walter Mart ang kanilang handog Pasko program sa bawat 150 pesos na suporta. maaring Maaring makapagbigay ng simpleng Noche Buena pack sa pamilyang nangangailangan. Habang sa paglipas ho ng uh, taon, nakatulong na ang programang ito sa mahigit 200,000 na pamilya na nagdadala ho ng saya, pag-asa at tunay na diwa ng bayanihan ngayong Kapaskuhan. Samantala naman mga kaibigan, arestado ang dalawang uh, sospek. Dahil po yan, sa ilegal na droga sa isinagawang buy-bus operation sa Barangay Pasong Kawayan 2 sa General Trias City, Cavite. Ang operasyon po isinagawa ng joint team ng PIDEA Cavite Provincial Office at Cavite Maritime Police Station. Kinilala mga ng ang suspect na sina alias Ayman at Walid na residente ho ng nasabing barangay. Nasamsa mula po sa kanila humigit kumulang isang daang gramo ng pinaghihinalaang uh, shabu na nakakahigla o manon ng 680,000 pesos na isinailalim naman sa chemical analysis. Samantala, naharap po sa kasong paglabag sa Section 5 o Sale of Dangerous Drugs ng Article 2 Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga suspect. Samantala naman mga kaibigan, atraksyon na mala Disneyland at Kelung Taiwan tampok ngayon sa Kalawan Laguna. Alamin po natin sa report ni Kevin Pamatmat. Kami ni Kevin. Yes, Miss Tulang na sa Disneyland at Kelung Taiwan nga ang inyong ngayong masas masasaksihan sa bahagi ng Night Market Kalawan Laguna dahil nga sa nakakapangilabot na kagandahan at karanasan ang makakita ninyo dito. Matapos ng buksan sa publiko kagabi ang higanting Christmas tree na may taas na siyam na pung talampakan at dito nga umalingaw-ngaw ang malakas sa palakpaka na may kasama pang sigawan. Ito mo ang pinakamataas na Christmas tree sa buong Laguna kasabay nga nito ang pagbubukas din ng hologram na siya namang labis na inabangan ng lahat. Ayon kay Mayor Osel Carapian, siya mismo ang gumawa ng kanilang improvised na hologram dahil napakamahal nito. Nananawagan din ang Alkalde na subukan magtungo sa kanilang bayan upang masaksihan ang kagandahan ng bayan ng kalawan ngayong Kapaskuhan. Kahibat kay mo sa Laguna, Kevin Pamatmat para sa DCJB 1458. Radyo Maraming salamat Kevin Pamatmat. Samantala naman, hinara po ng San Pedro City Agricultural Office ang problema sa baha at basura sa isinagawang coastal cleanup drive sa barangay Kuyab sa San Pedro City. Pinakunahan po ni, ng City Fisheries and Aquatic Resources Management Office, Bantay Lawa, San Pedro at lokal na pamalaan ng barangay Kuyab ang paglilinis ng sako-sakong basura na nagdulot ho ng karagdagang problema sa bahang tumama sa lugar. Ayon sa tanggapan, bahagi po aktibidad sa kanilang programa upang mapanatili ang kalinisan ng mga ilog at lawa, pakalagaan ang yaman tubig at maisulong ang mas ligtas at mas masaganang kabuhayan sa pangingisda. Samantala sa ating mga mga balitang pampansa, pinadalawak ko ng San Miguel Corporation na SMC ang tulong sa mga komunidad sa Cebu na apektado ho ng Typhoon Tino. Kabilang po bagong distribusyon ng food aid Kasama nito, suportado rin ho ng kumpanya ang paglilinis ng uh, walong ilog sa Cebu, Mandawi, Talisay, Niluan at Consolacion sa ilalim po ng Better Rivers PH Initiative gamit ang heavy equipment at tauhan ng walang gastos ang gobyerno. Layunin po ng programa na may balik ang normal o natural na daloy ho at lalim ng mga ilog, mabawasan ang pagbaha at maabot ang mas maraming pamilyang apektado ng bagyo. Samantala, nagpaalala ho ang Department of Labor and Employment o DOLE sa mga employer na tuloy-tuloy ang sinasagawang labor inspections sa iba't ibang establishmento sa bansa. Layunin po na ahensya na tiyaking nasusunod ang mga pamantayan sa kaligtasan, tamang pasahod at iba pang labor standards. Inikahit din ho ng DOLE ang mga kumpanya na makipagtulungan at tiyaking maayos ang kanilang compliance upang maywasan ng paglabag at posibleng pena penalidad. Kinumpirma naman ho ng Department of Foreign Affairs o DFA na isang Filipina mula po sa Negombo City, Sri Lanka ang naapektuhan ng pagbaha at mudslide na dulot ho ng bagyong Ditwa at pansamantalang napilitang lumikas patungong Bangladesh. Ayon sa DFA, nakatanggap na ang pinay ng medical attention at natulungan ng Honorary Consulate General. Patuloy naman ho ang pagbabantay ng Philippine Embassy sa Bangladesh at ang Honorary Consulate sa Sri Lanka sa kalagayan po ng mga Pilipino sa apektadong lugar. Mga na nanawagan naman si House Speaker Faustino Boji D. III sa mga mambabatas at kawani ng kamara na magkaisa upang maibalik ang tiwala ng publiko at maisakatuparan ang matagal ng hinihintay na reforma. Binigyan niya ang kahalagahan po ng pagtutulungan, pagdalingkod ng tapat at pag-iwa sa political noise at maling impormasyon. Pinuririn rin niya ang mga kawani bilang haligi ng kamara at tiniyak na ang reforma ay magbibigay sa kanila ng respeto at dignidad. Ani di, ang pagkakaisa ng lahat ay susi po ng epektibong serbisyo, pagkakasundo at pag-asa para sa mamamayan ngayong nalalapit na kapaskuhan. Ang, ang na po sa aming pagbabalik Sa Ibayong dagat, Sri Lanka Nagdeklara ho ng state of emergency Sa iba pang bahagi naman ng bansa 43 buhay na piranha Nasa bat sa Jensen Ibinibenta mo bilang pet At sa sports naman, Japet Aguilar Formal na ho nagretiro sa Gilas, Pilipinas At sa showbiz, Carla Bellana Engage na sa kanyang non-showbiz partner. Ang detalya naman ngayon sa pagbabalik ng Express Balita las 12, oras 12.24 ng tanghali. Ngayong Pasko, handa na siya. Ma. Bawat handaan, siya bahala. Ma. Noche buena pang regalo, lahat ay kumpleto. masyadong mainit ang mga isyo ngayon. Tara, chill po na tayo with Mango Royal Milkshake. gawasa sa fresh at tunay na mangga. Pinagsama sa special creamy milk at premium ingredients. Kaya bawat higo, royal sarap ang malalasap. Yan ang signature goodness ng Mango Royal Milkshake. Thick, creamy, fruity, pang royalty ang lasa. Ano pang hinihintay mo? Tara na! Bumili sa pinakamalapit na Mango Royal Milkshake Store sa inyong lugar or umorder or online sa inyong suking food delivery app tikman ang sarap ng produktong gawang pinoy para sa bawat pilipino mango royal sarap para sa lahat handa na ba kayo sa tunay na american style sarap dito sa American Ribs and Wings, Victoria, Laguna. Malulunod ka sa linamnam ng Fall of the Bone Ribs at mapapawu sa anghang sarap ng Signature Wings. Perfect sa barkada, pamilya o kahit solo food trip. Freshly cooked, big servings, ah siguradong sulit, kaya kung naghahanap ng malupit na kain, punta na sa American Ribs and Wings, sa Nanjaya, Victoria, Laguna, where family meets and every bite brings you closer. Lasapin ang diwa ng Paskong for Everyone kasama ang McKenny Christmas Hams. Gawin pa itong mas espesyal kasama ang mga bagong star ng kahit anong celebrations, ang McKenny Sausages. Mabibili sa mga McKenny Food Outlets at inyong mga suking palengke at supermarkets. Usapang PIA. Usapang may pagbabago, may integridad at may ambag sa komunidad. Usapang PIA. Dito pag-uusapan ang mga mahalagang impormasyon, inisyatibo at proyekto ng Philippine Information Agency Calabarzon. Usapang PIA. Kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, lokal na pamahalaan at organisasyon na makatutulong sa pagpapaunlad ng pamayanan. Usapang PIA kaya tayo nang makinig at dagdagan ang kaalaman sa Usapang BIA. Tuwing Biyernes, alas 11 hanggang alas 11.30 ng umaga dito sa DZJV 14.5A Radio Kalabar Zone. May lakas na 10,000 watts, sumasahim papawid mula sa lunsod ng Kalamba hanggang sa buong Kalabar Zone. DZJV 1458 Balita sa Ibayong Daga Para sa mga kaibigan, alas 12.28 na tanghali Nagpatupad ho ng state of emergency ang Sri Lanka Matapos ang matinding pagbaha at mudslide na dulot po ng Cyclone Dituan Nakumitil po ng higit 330 buhay at na itinuturing po na pinakamapiminsalang kalamidad sa bansa sa mga nakalipas sa taon. Mahigit 200 katao naman ang nawawala habang tinatayang 200,000 kabahayan ang napinsala dahilan para lumikas ang higit 108,000 na residente sa pansamantalang evacuation centers. Balita sa Ibayong Dagat Samantala naman, apat po ang nasawi sa missile attack ng Russia sa Dnipro City, Ukraine habang mahigit apat na po naman ang na naiulat na nasugatan. Patuloy po na inimbestigahan ng autoridad kung ballistic missile ang ginamit sa pag-atake. Ang Dnipro na nasa humigit kumulang isang daang kilometro mula sa front line ay patuloy po na tinatarget ng Russia mula nang magsimula ang kanilang pag-atake noong February 2022. Balita sa iba pang dalawigan ng bansa. Mga na nakakumpis naman ng uh, Bifar Sok Sargen, ang bagahe na naglalaman ng 43 buhay na piranha sa isang bus terminal sa General Santos City. Ayon sa investigasyon, nabili umano ang mga isda online ng ilang pet keepers mula sa isang nagbibenta sa Cagayan de Oro City. Kabilang po sa bumili ay isang 16 anyos na binatilyo na nagbayad ng 2,000 pesos para sa 10 piranha. Paalala po ng BFAR, mahigpit na pinagbabawal ang pagpasok at pagbebenta ng piranha mula pa noong 1979 sa ilalim po yan ang fisheries code na may kaukulang multang maaaring umabot ng 5 milyong piso. Balita sa iba pang lalawigan ng bansa. Samantala na itala po ng FIVOX ang isang lindol na magnitude 4.5 sa Zambales, bandang alas 6.11 ngayong araw kaninang umaga. May lalim itong 10 km at ang epicenter ay nasa humigit kumulang 47 na km timog kaluran ng Kabangan Zabales. Na-record ang instrumental intensity 1 sa Abukay Bataan at iba sa Bales. Ayon sa FIVOX, mahina lamang naging pagyanig at wala silang inaasahang pinsala o aftershocks. Sports Balita Mga kaibigan, formal na ho na pinarangalaan ng Gilas Pilipinas si Jappeth Aguilar Matapos itong magdesisyon na magretiro mula sa national team. Ang 38 taong gulang na big man ang huling natitirang miyembro ng orihinal na Smart Gilas Squad. Kasunod po ng paralo ng Gilas kontra Guam sa first window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers, ibinigay sa kanya ng samahang basketball na Pilipinas ang naka-frame na uniforme bilang pagkilala sa kanyang serbisyo. Sports Balita. Samantala, naging tapok naman ang pamilyang Van Sickle sa matagumpay na kampanya ng Petrogas, matapos nilang masungkit ang kampiyonato sa 2025 PVL Rainforest Conference. Pinangarahan po ni na Head Coach Gary Van Sickle, Deputy Coach Lisa Van Sickle at star player Brooke Van Sickle ang komponan sa pagkuha ng ikaapat na titulo ng franchise at ikatlo naman sa Rainforest Conference. Yo, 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 yo. Base. Showbiz! Showbiz! Chica! At sa ating showbiz chika, inanunsyo ho na aktres na si Carla Abeliana na siya ay engaged na sa kanyang non-showbiz na kasintahan matapos magbahagi sa social media ng litrato na nagpapakita ng suot niyang engagement ring habang hawak ang kamay ng isang lalaki. Sino kaya ang lalaki? Meron naman, baka ikaw yan. ang kamay mo. E baka kahawig ng kamay mo eh. <laughs> hindi pa rin isinisiwalat na aktres ang pagkakakilalan sa nobyo. Ngunit umani agad ng maraming pagbating mula sa kapwa artista at mga tagahanga. Baka raw kasi makwan, mabales. mabalis. <laughs> ang Agosto, binahagi po ni Carla na siya ay in a relationship. Ngunit pinili niyang hindi isa publiko kung sino ang partner nito. Yan. Okay na rin yun, ano ha, mga At yan po ang ating showbiz chika. Showbiz! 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 At sumunyo po ang kabuuan ng mga nagbabagang balita sa Express Balita alas 12. May po araw ito ng Martes, at 12 sa na Desyembre 2025. At sa kalam po ng ating mga nakatuwang sa technical side, ako pong muli ang inyong naging tagapaghatid balita, Daniel Castro. Maratili lamang nakatutok sa DZJV 1458 Radio Calabarzon, oras alas 12.32 ng tanghali. Express Balita, alas 12. Express Balita, alas 12. 30 minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabar Zone. Express Balita, alas, alas 12. Napapanahon at siksik -sik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12.30 ng tanghali. Lunes hanggang Bernes sa nag-isang DZJ.